Magandang araw sa inyong lahat. Oh, mga kapamilya, friends. Alam mo, natutuwa lang ako kasi dito sa amin, makikita mong healthy pa yung paligid. Dahil tingnan nyo ito. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, nilalapit ko pa. Ayan. Ayan. Kita nyo? Tipaklong. <laughs> Tibagring sa Ilonggo. Ayan, oh. Ayan. Oh. Kaya presko yung paligid eh. Oo, kasi puro halaman. At isa sa mga sign yan kung bakit masasabi natin na healthy yung paligid, no? Ang paligid natin. Ayan, oh, tingnan nyo. Sa ibang lugar kinakain yan eh. Ayan, nakakatuwa lang. Dito lang yan sa likod ng bahay. Oh. Ayan. Ayan. Nakita nyo? Ayan, oh. Tibagring o tipaklong. Ayan. Nakakatuwa, no? Ayan. Ayan, sa likod ng bahay ko. Ayan, may mga ano pa, halaman. Kaya siyempre, nabubuhay sila dyan sa mga halaman. Eh. Ito, mga ano ko yan, oh. Mga ano, kamote. Pang sahog-sahog sa isda. Ayan. Magandang umaga, no, sa inyong lahat, kapamilya, mga friends, sa nanay tatay ko, sa mga kapatid ko, pinsan, sa biyanan ko, nay. Thank you, inaantay na namin. Sa bayaw ko, tol John, inaantay namin yung padala nyo. Baka akala ko nga ano pa eh, kagabi pa darating, hindi pa hanggang ngayon. Baka nadili lang yung van. Ayan, mga papaya. Saka tingnan nyo, no? Healthy yung lupa kasi ayan po, oh, tingnan nyo kung gaano kalaki yung puno ng sugar, tubo. Ayan, oh, laki. Oh, nakita nyo ba yung ano niya? Green na green. Oh, kakatapos ko lang magdilig at saka nagdamo. Ayan, oh, tingnan nyo, malinis, oh. Nagtabas ako ng mga damo. Ayan. Presko dito kasi mapuno, maraming halaman. Ayan, tsaka ang lalaki ng ano ko rito. Ito, may mga kamuting kahoy nga, oh. <laughs> Ayan, ang mga kamuting kahoy, no? Ayan, tingnan nyo, lalaki ng ano, saha ng tubo, oh. Tataba eh. Dadami na naman to. Ayan.
Diba? Eh, maganda talaga kapag may mga halaman sa paligid natin, no? Presko yung kapaligiran natin. Ayan yung mga ano ko, mga saging ko, ayan. Ayan, papaya. Sagana sa dilig yan. Kumbaga tayo yung ano yan eh. Tayo yung nagbibigay sa kanila ng ano, sigla. Siyempre pag-alagaan natin, eh, maganda rin yung ano, kakalabasan. Ayan, no. Saging. Malapit na mamunga to. Yung saging na to, malapit na. Ayan, may mga ano na eh. May mga anak na oh. Ayan, sumisibol na rin yung mga anak niya, saha niya. Lalaki ng ano, lalaki ng tubo. Samantala sa Negros daw, sobrang init na ng ano, panahon. Ako po. Ingat po kayo dyan. Mga kamag-anak ko dyan sa Kamingawan, ingat po, huwag kayo masyadong magbabad sa ano, araw. Sa mga kapatid ko sa Pampanga, sa ate ko sa Las Piñas, no, sa mga tita ko, sa side ng asawa ko sa Mindoro. Ako, miss na miss ko na magbakasyon dyan. Eh, malay nyo, bigyan tayo ng pagkakataon na sa susunod. Kita-kits tayo ulit. Ang hirap eh. Ganun talaga kapag ka malalayo sa isa't isa. Ito, puno ng lagundi. Ayan. Ang lago. Ang daming ibon dyan. Oh. Saka, pamilyar ba kayo sa punong ito? Ayan. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, may bulaklak. Ayan, ang bulaklak nyo. Oh. Ayan. Nakita nyo? Namumunga na ang duhat namin. Lumboy sa Ilonggo. Ayan oh, namumulaklak oh. Ayan. <laughs> Nakakatuwa lang. Marami ng bulaklak. Doon sa gamot ito. Oh, alam niyo ba ito kung anong tawag dito? Gamot yan. Sa mga may sakit, sa bagong galing sa sakit, pinapaligo yan. Sambong. Ayan oh. Puno sa likod ng bahay. Kaya presko yung ano, kapaligiran, malakas ang hangin. Ayan, nakakatuwa lang. So, muli, ingat kayo, no, mga kapamilya, friends. Ingat kayo palagi. Hanggang dito lang. Bye bye. God bless sa inyong lahat.